P M mga ka-single mother, maghiwa tayo ng tatlong papaya at ating ihalo sa tinulang manok. Magluto tayo ngayon ng tinulang manok. Maganda. Ayan, magandang pagkasangkutsa ko ngayon. Nagsangkutsa na ako ng manok. Isangkutsa ko muna ito, tinola. Ayun, tapos nagbabala tayo ng papaya. Tinulang manok. Happy Thanksgiving mga kapatid. Luto ang tinulang manok para dalhin namin sa lokal. August twenty-three, twenty twenty-five. Salamat sa Diyos.
Ka-single mother, manguha tayo ng tanglad at aking ihalo sa, yan, ihalo sa tinulang manok. Mangunguha tayo ngayon. Pili tayo ng malaking tanglad.
Ayan, nabawasan na mga ka-single mother. Ito na ang ating tanlad na kinuha. Ayan. Ayan, ito na mga ka-single mother. May halo ring malunggay ang ating tinulang manok. Ayan. Himayin na natin yan. Ito yung manok na sinangkutsa natin. Ilagay na itong tanglad. Ilagay na natin yung tanglad o sinangkutsa natin yung manok. Kasangkutsa na yan. Ayan, nasangkutsa na ang manok. Ito naman papaya ang ating ilagay yan. Nasangkutsa na ang manok. Yan. Lagay na natin ang papaya. Mga ka-single mother, tinulang manok ating lulutuin. Tinulang manok na may tanglad. Yan, malunggay. Dadalhin natin ito sa lokal itong ating luto ngayon. Salamat sa Diyos sa biyaya. Yan. Atin ang hahaluin. Yan, nasangkutsa na. Lagyan naman natin ngayon ng tubig yan. Luto na ang tinulang manok na may tanglad, tinangladan. Yan. Salamat sa Diyos. Yan. Tinangladan. Luto na ang tinulang manok. Yan. Salamat sa Diyos. Yummy. Usok. <laughs> Yan. Mag Salamat sa Diyos. Luto na. Happy Thanksgiving mga kapatid. At milyon salamat sa Diyos. Nakaluto na ako sa tinulang manok. Ulam natin. Milyong salamat po sa Diyos. And happy Thanksgiving mga kapatid.